Magandang umaga mga Lods. Magkilaw tayo mga Lods. At saka maggisa ng tahong, pangalmusal natin. Linisan na natin mga Lods. Sabay kaliskisan natin. Tsaka tanggal natin ang ulo tsaka bituka. Lang pala madali magbunlis ng tawilis mga Lods. Basta pangkilaw, di kaya pang prito, lagyan ng crispy fry. Masarap to mga Lods. Crispy crispy to. Oh, hiwain na natin mga Lods. Mga Lods, ipalo pala natin si Miss Angie Diyaw Buyagan. Nagbigay yan ng star mga Lods. At saka legit resbacker yan. Papalo na lang mga Lods. Salamat. Oh, ituloy na natin paghahanda ng panakot mga Lods. Luya, sibuyas, sili lang naman yan mga Lods. Lagyan din natin ng kamatis mga Lods para may kulay-kulay yung kinilaw natin. Lagyan din natin ng pipino mga Lods para lalong sasarap. Pigaan na natin ng suka mga Lods. Sabay lagyan natin ng asin mga Lods para mawala yung langsa ng isda. O, ilagay natin yung panakot mga Lods para halo-haloin na natin. Ito rin pala Lods yung panakot para sa tahong natin. Sabay gisa na natin mga Lods. Ilagay na rin natin yung tahong mga Lods para magsama-sama na sila. Bahala na. <laughs> O, luto na kaagad mga Lods. Kain na tayo mga Lods. Pagsaluhan natin yung kunting ulam natin. Maraming maraming salamat pala Lods sa panonood nyo sa video ko. Kung sakaling nagustuhan nyo yung video ko mga Lods, please like, follow and share na lang mga Lods. Salamat! Mura lang pala itong ulam natin mga Lods. Yung tawilis natin, halagang fifty pesos lang din. Yung tahong natin, fifty pesos lang din. O, halagang one hundred pesos lang mga Lods. Busog na tayo mga Lods. O mga Lods, malapit na matapos ang video natin mga Lods. Maraming salamat ulit mga Lods. God bless. Ingat kayo lagi mga Lods.